Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post. Ang balita ngayon, Marcos Jr. nagbabala sa mga nagbabalak manggulo sa November 30 rally. Hinimok ni Pangulong Marcos Jr. ang publiko na huwag magpapadala sa mga planong manggulo sa nalalapit na kilos protesta sa November 30 na layuning ipanawagan ang laban kontra korupsyon. Ito ang pahayag ng Pangulo. Tanggalin na ninyo sa isip ninyo yan. Manggugulo kayo. Wala namang mangyayari. <laughs> May masasaktan lang, nasasaktan pa yung mga kasama ninyo kung minsan. Yan ang kanyang ano. Kasi naikasa na naman ang malawakang rally ngayong November 30. I don't know yung venue, most likely EDSA Shrine siguro, yung organizers na Trillion Peso March. Mga dilawan nito. Hindi pa rin sila kontento sa ginagawa ng Pangulo ngayon sa laban sa korupsyon. Kaya tuloy daw ang laban kontra korupsyon. Okay, tungkol sa nalalapit na rally, itong abogado, pro-BBM lawyer na si Attorney Jesus Falcis. Ito, mayroon siyang isiniwalat na game plan daw ng mga DDS. Sabi niya, DDS game plan, magpaputok ng iskandal that leads to BBM kuno between November 3 to 7. Then massive rally by INC, GIL, and KOJC around November 15 to 18 to preempt the November 30 rally. Magpapatalo ba tayo? <laughs> So I don't know how true itong sinasabi niya na magkakaroon ng malawakang rally itong tatlong religious group, INC, GIL at KOJC. Makikita nyo, itong tatlong hindi naman largest siguro, basta malalaking kongregasyon, mararaming miyembro. INC, ilan ba? 5 million.
Voters lang yan ha, voters. 5 million INC. GIL, marami-rami rin sila. Worldwide na itong GIL eh. KOJC, worldwide din. Sa parehas silang worldwide. I don't believe na magkakaroon ng rally at the same time itong tatlo. Kanya-kanyang rally ito kung magkakaroon man. Lalo na yung INC, gusto nila sila-sila lang. But so far, wala pa akong namomonitor na ang INC magsasagawa ng sarili nilang rally kontra korupsyon. Yung early this year, January ba yun, yung peace rally, rally nila in support sa panawagan ng Pangulo na huwag ituloy ang impeachment. Kaya lang binaliwala ng mga kongresista, itinuloy pa rin. So, wala ring nangyari. So, <coughs> binatikos naman ni Attorney Rowena Guanzon yung pahayag na ito ng Attorney Falcis na ito. Sabi ni Attorney Rowena Guanzon, "Eh di gawa ka ng Protect BBM Rally sponsored by Martin Romualdez." <laughs> Klarong-klaro kasi itong Attorney Jesus Falcis na ito ay talagang galamay ng administrasyon para depensahan sila sa social media. So pwede. Bakit hindi? Maggawa ng pro-BBM rally. Kaya lang, sinubukan na yan nung una eh. Kakaunti nilalangaw ang mga pro-BBM rally nila. Nakakahiya. <laughs> Ang talagang marami itong rally kontra korupsyon. Kasi itong korupsyon, ano na ito? Wala nang puli-politika. Kinakalimutan na kung anong dilawan ka ba, DDS ka ba, except sa Marcos Loyalist. Kasi ang mga Marcos Loyalist na mga diehard, kahit kitang-kita na nila yung talamak na korupsyon, todo, ano pa rin, wala lang. <laughs> Magtiis na lang daw sila, basta suportahan nila si BBM. Grabe, ang korupsyon walang dinadalang kolor politika kasi lahat apektado tayo dito sa korupsyon. Kaya yung babala ng Pangulo, tama naman yon. Kasi may mga rallyista na nanggugulo lang talaga. Kagaya nung nangyari nung September 21, ito na naman yung makakaliwa. Kaya wag po tayong padadala kung yung mga magrarally ngayong November 30, bantayan yung grupo ninyo. Huwag haluan ng mga makakaliwa kasi sila yung panggulo.
Biruin mo, yung sinasaktan nilang mga pulis, binabato, tinatadyakan. Hindi na tama yun. Walang kasalanan ang ating mga kapulisan. Na-deploy lang sila dyan para panatilihin ang kaayusan. Kaya wala nang ano, bulgar na itong mga kaliwa. Basta yung mga ganito, sumasakay lang sila sa panahon na kuno galit sa korupsyon, kaya lang ang gusto lang nila is matalo o mawala sa poder ang democratically elected government at sila ang gustong umupo. So there's no way. Kaya to me, maganda ituloy natin ang ating mga pagsigaw, pagrally na yan. Karapatan natin yan. Basta wala lang violence. Huwag nating gayahin ang nangyari sa Nepal, sa Indonesia, na may mga nasunog, may mga nasaktan. Eh, wala sa kultura natin yun. <coughs> Ang Pilipino, matapang lang sa social media. O, hanggang doon na lang. Huwag nang dalhin yung tapang sa lansangan na manakit pa sa pulis o magsunog ng government properties. So, kailan matatapos itong isyu ng korupsyon? Sa nakikita ko ngayon, matagal ito. Kasi hindi determinado ang administrasyong ito na tukuyin o ipakulong ang mastermind. Merong tinatabunan. Yung ICI na yan, pampapogi lang yan para ipakita na meron silang ginagawa. Kaya lang sa katotohanan, meron silang gustong proteksyonan. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ang natagaan namo og yero. So wala iyang bana, so siya na ang nagdala. Ug karon mao na ang itsura sa atop sa natagaan namo og yero.
Mga buslot na.
Mga dagko gid kaayo nga buslot oh. Makita gid nato nga kuan na gid kaayo nga dagko na ang buslot. So karon pila na ni katuig ang inyong atop nga yero nga inani na ang itsura oh?
9 na.
9 na katuig. So dugay-dugay na gyud. Ngano man sa 9 na katuig nga kuan buslot na ang inyong atop, wala man mo nakapuli og atop?
Ani. Kalisod, wala gyud atop namo.
Tungod sa kalisod wala mo naka kuan gyud og inyong iatop. So unsa ra inyong trabaho sa imong bana?
Magmuso.
Magmuso ra mo. Na kung walay muso, Wala na gyud.
Wala.
So pila ka buok imong anak?
Tulo.
Tulo. So tanan naga-eskwela?
Ang duha.
Ang duha ga eskwela. Unsa na yung mga grade?
Grade 2.
Grade 2. So 9 na katuig ang inyong balay. Inani na ang itsura. Asa day karon imong bana?
Nanggahad.
Ang gahad siya.
Salamat sa Ginoo nga sa nagtabang sa sin nga magpadayon ang ilang pag hatag og mga uban nga wala na tagaan. Daghan pa ang nanginahanglan nga sama kanako.
Oo, so salamat kaayo.
Salamat kaayo sa Ginoo.
Oo, sige, sige.